Magandang araw guys, meron kasi tayong isang viewers na nagre-request na i-vlog daw natin kung magkakano ba yung consumption natin sa gas na to o magkano yung ating expenses sa gasolina natin sa loob ng isang linggo. Ayan, kasi apat na beses lang naman tayo nag ro-rolling. At iwan guys, i-vlog nga natin ngayon kung magkakano ba yung expenses natin sa gasolina sa loob ng isang linggo. At ang nag-request nga sa atin guys ay si Edward Calapati. Ayan, paki-vlog naman po kung magkano gas consumption ng sasakyan mo po. Ayan po yung kanyang request, kaya pinagbigyan po natin siya para meron po silang idea kung magkakano ba yung consumption natin sa gas.
Bago ko nga pala sinimulan ng ating biyahe, ang ginawa ko muna sa ating sasakyan ay nag-trip A muna tayo. Pero bago tayo nagbiyahe ay nag 00 muna tayo ng ating kilometers para naman malaman natin kung ilang kilometro ba ang ating nabiyahe. At sa unang araw pala ng ating pagro-rolling guys, araw ng Sabado, dalawang bayan pala ang napupuntahan natin. Isa dito sa amin sa Iba, Zambales at ang sumunod na bayan naman ng Botolan, Zambales. At syempre kung dalawang bayan ang pinupuntahan natin, marami rin tayong barangay na mga dinadaanan. At pagkatapos nga pala ng ilang oras nating pagbabiyahe, ito na nga pala yung kilometers na nagamit natin ngayong unang araw na to. At sa unang biyahe nga pala natin ay naka 45.3 kilometers din tayo.
Good morning guys! Ayan, pangalawang araw na natin ng pagro-rolling ngayon. Ito nga guys, ipapakita ko sa inyo kung nakailang trip tayo noong araw ng Sabado. Kasi naka 45 kilometers din tayo at sinero-zero nga natin yung ating mga kilometers nung nag-trip A tayo. At ito nga guys, yung ating trip A na ginawa nung nakaraan, 45.3 kilometers. At babiyahe na naman tayo ngayong araw ng Lunes guys. Ayan, meron pa tayong 2 days na natitira para makapag-rolling ulit kasi hanggang Miyerkules lang naman tayo nagro-rolling. At tara nga guys, alis na tayo.
At sa second day pala natin guys, nag-focus tayo sa bayan ng Botolan, Zambales. Dito kasi mas marami tayong kinikita at marami tayong customer, kaya dito tayo nagpo-focus. At ang mga tinarget pala nating mga customer guys ay yung malalayo sa bayan, malalapit sa dagat at malapit sa mga kabundukan. Yan guys, pag namimili sila halos maramihan talaga. At ito na pala guys yung result ng ating pangalawang araw ng pagro-rolling. Naka 76.5 din tayo. At medyo malayo-layo nga rin yung inabot natin. Halos nasa 30 plus kilometers din yung tinakbo ng ating sasakyan ngayon. At syempre guys, ito na rin yung simula para sa pangatlong araw natin ng pagro-rolling. At tara nga pala guys, simulan na natin ang pangatlong araw natin ng pagro-rolling. Syempre, ang pangatlong araw naman natin ay iba-iba naman ng rota natin. Parehas ng bayan pero iba-ibang barangay ang pinupuntahan natin. Kasi mas marami tayong mga customer talaga sa bayan ng Botolan. At ito nga pala guys yung total ng tinakbo ng sasakyan natin na sa pangatlong araw ng pagro-rolling natin. Naka 110 kilometers din tayo.
Magandang araw sa inyo guys, at ito na pala yung huling araw ng pagro-rolling natin, araw na naman ng Miyerkules. At doon sa nag-request sa atin na i-video kung magkano ba yung na expenses natin sa gasolina sa loob ng isang linggo. At mamaya guys, bibidyohan ko kung ilan ba yung expenses natin sa gasolina. Papakita ko muna yung ating tinakbo ngayon na naka 110 na tayo kasi nag-trip A tayo para kung ilan ba yung tinakbo ng ating sasakyan sa loob ng isang linggo. At ayan nga guys, naka 110 kilometers na rin tayo na tinakbo. Medyo malayo-layo na rin yan tinakbo ng ating sasakyan ngayong sa loob lang ng isang linggo na ating pagro-rolling guys. Ayan.
At tara nga guys, simulan na natin ang ating biyahe para matapos na tayo at maipakita ko kung ilan ba yung expenses natin sa gasolina. At ito na nga pala yung ikaapat at huling araw ng pagro-rolling natin para sa linggong ito. At ito nga guys, nasa boundary tayo ng Botolan kung saan tayo malimit nagro-rolling. At ito nga pala guys yung pangatlong bayan na pinupuntahan natin, yung Cabangan, Zambales. At dito nga guys ay meron din tayong mga customer. Kaya napakalayo din ang inaabot natin sa pagro-rolling. At sa mga oras na to guys ay pabalik na tayo sa ating bayan, sa bayan ng Iba, Zambales. At dito guys ay ipapakita ko na sa inyo kung ilang kilometers ba yung tinakbo ng ating sasakyan bago tayo maggagasolina at kung magkakano ba yung expenses natin sa gasolina sa loob ng isang linggo.
At tara nga guys, pupunta muna tayo kung saan tayo naggagasolina linggo-linggo. At uuwi na rin tayo guys, tapos na tayo sa ating pagro-rolling. Update na tayo guys, ayan. At magpapagasolina na kasi tayo kaya ito, update ko kayo na 139 na yung tinakbo natin. At ito nga yung total na tinakbo ng ating sasakyan sa loob ng isang linggo na pagro-rolling natin guys. At ito, malapit na kasi tayo, magpapagasolina tayo doon. Kaya halika, samahan nyo muna ako.
At ito nga guys, ito yung parati nating pinagkakargahan ng gasolina. At kung mapapansin nyo, nasa 55 point something lang yung gasolina nila dito. Kaya ito, habang kinakargahan yung ating gasolina, binibidyohan ko kung ilang litro ba yung makukonsume natin at kung magkakano ba yung halaga ng ilang litro na gasolina. At ito nga palang sasakyan natin guys ay parating mabigat din yung kanyang mga karga at hindi lang po patag lahat ng dinadaanan natin. May mga paahon din naman po talaga. At kaya nga pala ito guys, so malapit na tayong matapos sa pagkakarga. Ayan, at full tank na nga yung ating gasolina.
Ayan guys, at ito nga guys, oh, kitang-kita na natin yung gasolina natin. Kapag ako nagpapakarga guys ng gasolina ay laging full tank sagad yung ginagawa ko sa aking sasakyan guys. Kaya alam ko talaga kung magkakano yung weekly nating expenses sa gasolina. At ayan nga guys, full tank na full tank, nahawakan natin yung ating gasolina guys. At hindi ko siya inuuwi talaga na hindi siya full tank. Lagi ko talagang ginagawa yan kahit na yung ginagamit pa natin yung ating tricycle at yung ating kulong-kulong. Kasi ayoko rin sa daan na maubusan tayo ng gasolina guys. At ito nga pala yung ating total na tinakbo at nakauwi na nga tayo. Naka 143.9 na tayo mula doon sa ating pinaggasolinahan guys. At ito, na-i-vlog ko sa inyo kung ilan ba talaga yung expenses natin sa gasolina.
Ito yung nga guys yung expenses natin. Nasa 731 pesos din yung binayaran natin sa gasolina. At 731, i-divide natin sa 4 days guys. Ayan. Umaabot lamang tayo ng 182 pesos 0.75. Yan yung expenses natin sa gasolina sa loob ng isang araw. Ayan, at ang tinakbo nga ng ating sasakyan guys ay nasa 143.9 guys. Ayan, at na-share ko sa inyo guys yung ating expenses sa gasolina kung magkakano. At maraming salamat kay Edward Calapati na nagtanong din sa atin. Ayan, kapangalan ko siya guys, si Edward. At ayan guys, maraming salamat sa panunood ng aking video at sana nakakuha kayo ng idea kung magkakano ba yung expenses natin isang linggo at yung isang araw natin na umabot lang tayo ng 182 at wala pa nga tayong 200 sa expenses natin sa gasolina guys. Ayan, maraming salamat!